Mga kaibigan, welcome back sa aking YouTube channel. At kung napapansin nyo itong mga nakaraang linggo ay may bihira ako mag-upload ng video. Kadahilanan kasi sobrang busy ko talaga sa trabaho ngayon. Ito yung ilan natin tropa na kumakain. Ayan. At habang ako busy-busy pa sa paggawa ng video to, kaibigan. At saka mga kaibigan, marami kasing adjustments sa trabaho ko na ay ka- kailangan kong i-focus. Kaya itong linggong to ay titignan natin kung efficient ba ang inverter o mag-D C output na lang tayo. Yun yung pag-uusapan natin dito sa video to. Kaya mga kaibigan, kung gusto nyo tong ganitong topic natin ngayon, ugaliin at huwag kalimutan mag-subscribe mga kaibigan. Like and share nyo na rin, tapos mag-comment kayo sa baba. Okay? So gusto ko lamang ipakita ang loob ng aking ginawang, uh, tinatawag ng lahat na solar generator. So ganito na rin tawag ko dito. Pagtanggal ng takip, bubungad sa atin tong napakagulong wiring na to. Tapos itong nilagay ko na active balancer na zero point five milliamps ang dis- distribution. Okay. Tapos meron akong exhaust fan din dito na kinabit just in case na uminit na tong buck converter na to. Sa ngayon mga kaibigan, ang oras natin ay seven two ng gabi. At ating bubuksan ng solar generator, twelve point eight to twelve point seven, naglalaro siya. Hindi siya stable. So saksak natin doon sa output. At pagkasaksak ng X T sixty connector, iilaw na yung kulay green indicator, meaning uh, naka-on na yung ating inverter na may maximum wattage na sixty watts. Okay, yun yung rated na, na wattage niya pag uh, ginagamit na. So ang mga electric fan naman ay naglalaro naman sa fifty hanggang seventy watts. So sa palagay ko kaya yan. At dito, kung mapapansin nyo mga kaibigan, hindi pa tayo lumalayo sa oras. seven four ng gabi at nakasaksak ang A C electric fan. Ayan.
Ating tignan ang voltahe kung magbabago. Okay, nagbago siya, twelve point three. Naka number three ang switch ng electric fan. Balik ko sa one. Okay, twelve point four naman ang pinapakita ng solar generator. Kapag pinatay, babalik siya dun sa actual voltage. So, ang lakas ng kinakain nung electric fan mismo. At kumukonsumo pa ang twelve volts na inverter. So, ayan mga kaibigan, ang inverter, kahit anong uri yan, matakaw yan sa baterya. Ayan mga kaibigan, kung makikita nyo, umaandar ang electric fan gamit yung ating twelve volt na inverter. At nagsaksak na rin ako ng ilan mga device dito sa U S B port. Ayan, naka-on pa rin siya mga kaibigan, no? At mainit yan. Ngayon ang voltage niya eleven point eight. Bumaba na siya ng husto, pero pag pinatay naman natin lahat ito, babalik pa rin siya dun sa voltage niya talaga, which is na twelve volts. Ayan, no? Nag-slow down na ang blade ng electric fan kasi wala nang dumadaloy na elektrisidad sa kanya. twelve volts siya at steady siya dun. Ayan. Patay lahat ng output ports. So kapag binuksan ko ulit yan, at babalik ulit siya dun sa eleven point eight, eleven point seven. Dahil nga si inverter ay kumakain na ng higit na sa three watts. Okay. Kahit pabayaan natin naka-on, nag-skip na tayo ng mga oras mga kaibigan. At sa pagkakataong ito, ang ating battery ay nasa ten point seven na. Kahit patay na natin lahat ng output, ay is gano'n na siya, which is low bat. Next day naman tayo mga kaibigan. After ko siya ma-charge ng ten hours, so higit pa, at ito na siya, puno na siya. Tetesting naman natin kung mas efficient ba ang D C output na lang o yung mga twelve volt na device katulad ng mga electric fan, ilaw, ah, rice cooker. Kasi may rice cooker na twelve volts mga kaibigan online. Okay, kung meron yan sa mga pinagbibilan natin na solar market, eh, mas maganda kasi easy na lang ang pagbili ng twelve volt na rice cooker, twelve volt na fridge, kung ano mang klaseng twelve volt na device. Sa rektahan na lang tayo kung efficient ba ang D C. So subukan natin. Pagaganahin ko ang D C fan na to mga kaibigan hanggang umaga. Titignan talaga natin kung meron pang pagkakaiba sa kanilang dalawa at kung sino ang mas panalo sa kanilang dalawa. Inverter ba o direct output na lang sa twelve volt D C. Sa ngayon mga kaibigan, ang voltahe niya ay twelve point eight. Mga kaibigan, nandito na nga tayo sa limit ng ating battery. Kasi yung sa inverter, huminto siya ng ten point seven. Ang oras nun ay nasa alas tres y media. So, three and thirty minutes something. So, check natin to. Ito ay four eighteen ng umaga mga kaibigan. So, sa konting oras na yan mga kaibigan, nakita na agad natin yung difference ng, ah, efficiency ng inverter at ng battery direct. Ayan, kung mapapansin nyo mga kaibigan, madilim na madilim pa sa labas kasi nga alas kwatro siya ng madaling araw. Paumaga na rin to mga kaibigan. Kung mapapansin nyo dito mga kaibigan, yung indicator light ng charging o yung indicator light ng D C D C converter bukas pa. So pinatay ko yun. So partida na yun. Nakabukas pa yun magdamaga. So kumakain din ng enerhiya yun. At ito na siya ngayon. Tignan natin ang oras mga kaibigan. Mag-aalas sais po ng umaga. five fifty-two. twelve point three mga kaibigan. Still gumagana pa rin ang ating D C fan na maliit na twenty watts ang kanyang rated wattage.
Dito pa lang sa parte ng video na to, napatunayan na natin na mas efficient pa ang pagdadirect ng mga load sa battery kaysa yung gagamit tayo ng inverter. Okay, mga kaibigan. Siguro kung gagamit lang tayo ng inverter, siguro kung mag ano lang, kunwari rice cooker, so meron ka one thousand watts na inverter, yun lang ang gamit mo mga kaibigan. Huwag nyo siyang i-continuous kasi nga masyadong malaki ang kinakain niya o kinoconsume niya sa battery. Ayan o, umabot pa to ng eleven, mag eleven na tanghali. Ayan, nag-charge na ako ng mga, ah, G P S. So ibang battery na yung ginamit ko dito mga kaibigan, at still twelve volt pa siya. Umabot siya ng tanghali. So sa unang video na ito mga kaibigan, diba nalaman natin na ang inverter ma-, ah, masyadong malaki ang kinakain na baterya, no? Enerhiya ng baterya. So yan, no? Napatunayan natin dito sa video na to na mas efficient nga talaga ang D C loads. Okay, gagamit tayo ng mga D C. Kung meron mga D C, katulad, katulad ng electric fan, rice cooker, mga maliit na ref, mga pwedeng gumana sa twelve volt. Okay. Yan, nagcha-charge na ako nito mga kaibigan. Ayan, natapos na rin mga kaibigan. So sa wakas, nagustuhan nyo ba yung video na to? Kung nagustuhan nyo mga kaibigan na, like nyo naman, tapos subscribe na rin kayo para kapag may bago tayong upload, agad-agad malalaman nyo mga kaibigan. Sayang naman kung hindi, diba? So araw-araw natin to gagawin. Hindi nga araw-araw, every week na to eh. <laughs> So hanggang dito na lang mga kaibigan.